Dami. Dami sobra. Oh, nainggit na naman kayo. <laughs> Pag nainggit, pag may nakita kayo marami sobra. <laughs> So yun, what's up sa inyo mga bro? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. For today's video mga bro, ngayon ay Sabado mga bro at araw ng sahod mga bro. At dito nga mga bro, makikita natin baka sa mukha ng mga kasama natin mga bro, yung tuwa dahil ngayon nga ay sahod na mga bro. Kaya tara, samahan nyo ako sa content na to for today's video mga bro. Dito makikita natin yung mga funny reaction ng mga kasama ko dito sa trabaho mga bro. At sa mga kwentuhan talaga namang meron yung kasamang katuwaan mga bro. So yun. Yung pong may sasahurin dito. Yung wala nang sasahurin dito. <laughs> Ayan, so, mabali ka din.
Ako ba, hindi kasali eh.
Ah, ito, mabali rin to.
Laban si Bernard. Kaya di si San Rafael. Pila kami.
Saan ka nakapila? Ano yung pinipilahan mo? Ano yung pinipilahan mo?
Sa advance kami, nakapila.
Hindi nilalamig eh. 1, 2, 6.
1,000. Salamat, Sir Engineer De Guzman.
Saan magkano pinari minsan?
Libo.
Ah, may limit na. Pwede na. Darwin, mauna ka na, Darwin.
Ba't ayaw mo kasabi si Ka Darwin?
Malas.
Malas. Malas ka daw, Brad.
Malas, hindi ikaw na lang. Tatawag pa.
Bakit ba pag naharap sa ikaw, tumatalikod ka?
Layo, hindi. Hindi.
Akala nila ako si engineer.
Sa iyo mababale.
Sa akin bumabalik.
Sa dinala nga pa ni Iron na native sa inyo kapa nung
Anong native na may pinagsasabi mo naman?
native naman, oh.
Siya namin pinulutan. Maulit, maulit ka ba? Ha? Maulit ka.
Dami. Dami sobra. Oh, nainggit na naman kayo. <laughs> Pag nainggit, pag may nakita kayo marami sobra. <laughs> Sabi sa'yo ni sir?
Wala.
Ay. Ay, maganda bilang ah. Ay! Paano ba yan? Wala kang barya. Hindi din mo na kita mabayaran ngayon. <laughs> Babarya, ay.